Ano?
Ay, may chopper na dito. May tao? Ay, may tao pala dito.
Ah, dito.
Kwento ko ng kwento.
Sakay sakay.
Engaging the enemy.
Tara, tara guys, tara guys. Mauna tayo sa ano.
Cover me, reloading.
Kwento ko ng kwento.
Ito, Jack oh.
May tao na pala dito. Walang animation, no, yung pag-heal, guys.
Gagi ka.
Kita nyo? Kaya hindi mo alam kung tapos ka na mag-heal.
Tara, tara, tara.
May tao dito, circus.
Ayun o, Jack Jack ko na agad para maka, ano na tayo.
May tao, circus.
Takbo guys.
Walang animation. Di ba sanay tayo makikita yung pag-iikot ng animation?
Bakit meron sa akin?
Reloading.
Meron sa'yo, Papa Echo?
Meron, meron. Holy Father.
Asan si Kuya? Ah, nasa pipeline siya eh.
Ay, teka,
Enemy down. Reloading, cover me.
Walang buhay, eh.
Madaya tong isa oh, kinuha yung jack-jack ko pero hindi binigay sa akin yung AR na ini-load out niya.
<laughs>
Ay, palit, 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 palit.
Maya na yan, day.
Ubos na, Paps. Ubos, ubos, ubos.
Papunta na kami dyan.